Pumunta na tayo doon sa show kasi andito na si Lyle. Sasampa natin sa Hilux yung ito, yung Fino. Namamroblema ako ngayon kasi sobrang kalat ng wiring. Eh, pero okay lang to, first time ko naman to mag ano. Tsaka at least nabuo yung motor na. <laughs> Ang kalat dito. Sinisilip to eh, no?
Lahat. Lahat yan titignan. Tsaka yung mga bolts, isa-isa talaga. Sulok-sulok. Ang importante kasi sa kanila yung detail.
Tapos, ito pa isa. Hindi niyo pa nakikita to eh. Ba ginawa yung wiring ko kahapon? Oh, ayan. Gumagana yung busina. Yung signal light, pakita mo yung signal light sa harap. Yan, signal light, gana. Kaliwa, gana. Hazard, gana din. Tapos, yan, high-low. Tapos, passing. Ngayon, tignan nyo yung gauge. <laughs> Sa gauge ko, pag nag-signal light ako ng kaliwa, bumabagsak yung gas. Pag sumignal light ako ng kanan, umaangat yung gas. Tapos, pag hinazard ko, yan ah. So, hindi na ayos yung wiring nito kagabi kasi kaninang umaga lang dumating yung gauge, yung carbon. So, hindi na wiringan ng electrician yung gauge. So, ang na-wiringan lang niya, yung motor mismo. Kaya, okay lang yan. Importante, makapunta tayo doon. Hindi natin naayos ng maayos yung motor. Maganda yung motor, oo. Pero yung, kumbaga, yung mga simpleng ganito, yung sa gauge, tapos yung wire tack, hindi natin siya napa-wire tack. Pero working naman yan lahat. Working yung ito. Yung preno sa likod, working din. Ayan. Diba? Signal light, yan. Kaliwa't kanan, tsaka hazard. Wala lang tayong ano. Wala tayong brake switch dito kasi pressure switch pala to. Kasi ang master na formula, wala siyang sensor para sa preno. Kaya yun. Yung ano, yung pipe sa kaha, so i-adjust natin konti. Bubuka natin siyang konti.
Ano bang ano, yung sa harap ya?
Yan, kunyari, ganyan lang din.
Kasi
Ah, ito, kunyari yung sa
Magkano inabot niya?
tatamaan eh. Ayoko kasi sana nang nakaganon yung pipe kaso wala eh, tinatamaan eh.
Ganyan. Yan lang.
Ibang klase ng parang sa wala talaga, wala yung center.
Meron, pero wala daw sensor ng street bike eh.
Ikaw magtali.
May tali ka ba?
Ako dyan. Op, baka pasabit ang green. Ako, okay. Sige, sakit ako. Nakakapun. Tap.
Nakabigla, tignan mo ako yan. Ng kotse.
Nag-video ko si Sai kung
Pareho.
Up. Okay, sa kabila. Agad.
Dito na lang muna, Bin. Baka basa yan eh. Kailangan madala. Hindi, nabasa ko.
Ay, ano ba ka?
Ah, ganun ba? Sorry, kala ko. Panduwi na tayo doon. Iniwan natin yung motor kanina. Umuwi muna kami sa bahay. Dapat isasama namin si Slater kaso umuulan. Eh galing sa ano yun eh, sa ubo. Ubot si Pon, so baka mabinat. Hindi namin sinama, so kami na lang papunta doon ngayon. Tignan natin kung ano kalulupit yung mga motor na naka-entry. Kasi marami malulupit daw mag-entry eh. Eh, gusto ko makita ng mga yung tamang build talaga kasi yung sa akin, ano lang yun, kumbaga yung alam ko lang na tama, pero alam ko naman na maraming mali doon. May tumatawag sa akin ha. Mega.
Ah.
Asa ka?
Kunin na. Kunin ko ba yung badak?
Ha?
Kunin yung badak?
Dito tayo sa Robinsons Galleria South. Ito na yung mga motor.
Bomba!
Baba! Boss Jack. Wala ka bang
Boy, isa pa, abante. Boy. Boy. Abante pa natin.
Ganda ng mga bulsa, putang ina yun.
Malapit si Tito Peng, nauuhaw daw siya. Hindi kasi marunong magbasa, ayan yung binili oh. Binigay sa'yo?
Ice cream, 10 bits, kalahati. Putang ina mo.
Pero ano dapat? Shake dapat.
Shake. Tingnan mo, oh. Misleading eh, putang ina yan eh.
Ha?
Ano akala mo dyan yung ano yung Mango Royal, di ba?
<laughs> Miggy, pinagpupunas ko ng motor ko, naiiya ako eh.
Balas, putang ina.
<laughs> Nagawa mo dyan, Miggy. Miggy, nagawa mo dyan. <laughs> Tangina na. Sakto yung ilaw. Gago, kitang-kita yung mga wire kong kalat-kalat. <laughs> Ano na?
Okay naman daw, sabi niya, correct naman lahat. Terno naman ang mga preno, terno lahat.
Ikot tayo dito sa show. Tingnan natin yung mga kasali. Ito, Malaysia, no? Dapat pala, ginawa ko yung 5BB hub ko, pinatungan ko, no? Kaysa nakatambak doon.
Okay, helmet mo maganda.
Oo nga, no? Malaysia, no? Ganda na ito. Malaysia na sniper. Anong pipe to? DP Racing. Ganyan pala gamit sa Malaysian. Brembo. Ito din, pogi nitong sniper na to. Malaysian non-pro. Ganda nung color combo niya, tsaka ng sticker. Sobrang simple lang. Ito din, okay din to. Ganda, orange naman. White orange. Nakakatuwa. Gusto ko din ng sniper ah. Gusto ko din sniper, mami. Ayaw mo. <laughs>
Patayin po muna lahat ng makina. Tapos, sa likod po tayo. Huwag po tayo mag-overcrowd dito sa harapan. Tatawagin po tayo ng judge kung yung motor na natin. Sa likod po lahat, sa likod. Lahat po ng owner, sa likod muna tayo. Tatawagin po namin.
54 boss.
Sa registration, pasuyo po sa mga katulong niya. Number 54.
Entry number 54, hindi po po nakukuha.
Pasakyan ako. Pasakyan ako.
Entry number 54, pasuyo po.
Sakay pa ako.
Isa pa, pasakyan ako. Pa-play ako ng suspension sa likod. Sige, okay na. Papreno ako kaliwa kanan. Pagkana ako kill switch. Tama yung iba. Yung iba kasi yung ito ginagawa ko. Sabi ko, gawin yung kill switch kasi sayang yung purpose kung gagawin yung headlight switch. Yeah. Wait lang. Wait lang. Kailangan niya bago gumalaw. Pag ganito. Dito. Dito kayo dito.
Mga boss, yung mga nasa likod po, umayos po tayo dito. Nagsisikip po, hindi po tayo kailangan.
Yes. Yes. Hindi, sige, ito lang.
Yan yung mga maliliit na bagay. Pero pag nanood ng tao, ang coach ko, thank you, ha.
Simple nga. Yes na.
Pare, ituturo mo sa akin paano one by one. Yun lang, pare, ha. Okay. Mamaya, pare, yung kalaban na yun, kala ko,
Basta tayo ma-judge, ang napuna sa atin is hindi pantay yung brake lever. Kasi di ba, kinagkabit kami nung cover nung speedometer. Kinalas namin kanina yon, tapos hindi na namin na-check. Kumbaga parang nag-focus ako na mabuo yung motor kaysa sa small details. Eh sa pagdating sa show, sobrang importante ng small details. Yun, napuna niya yun. Tapos yung tapalodo ko sa harap, tabingi ng konti. Yung shock kasi nagamit ko, yan, galing niya sa 160. Pinagpalitan niya ng 160. Eh, sumemplang na yun. Kaya medyo may tama yung telescopic. Kaya tabingi yung... Hinabol ko naman yung tapalodo pero kita pa rin pala yun. Kahit pantay yung tapalodo pero kita yung T-post ko, hindi pantay. Yun, napuna. Saka yung... Sabi niya sa akin yung ano daw, yung exhaust. Yung inaayos ko kanina, tumatama daw sa kaha. Pero okay lang yun. At least, konti lang yung napuna sa atin. Gumagana lahat. Big time ah. 11,000 ah. Bili mo na yan. Ay hindi, wag mong bibilhin. Bibili tayo ng street bike. Tigilan mo yan. Street bike na lang, wag na yan. Si Meko kahit sa show, late pa rin eh oh. Tangina oh. Araw-araw late. Bakit ang lapit nito?
Naka-zoom.
Sino zoom mo? May zoom?
Hindi kanina, oo.
Ah, may zoom pala tong lens ko?
Ano ka ba?
Hindi ko alam. Ako si Boss Dan, siya yung nag-asikaso ng mga GR5 natin. PHDM Oblo. So ipapakita, anong motor yon?
NMAX V2.
NMAX B2 na magkano? 3M?
Yes, 3.
3 million na NMAX B2. Ah, yan pala yun. Grabe to. Bro. Wow. Tangina na, 3 million. 3 million ano? Tangina na.
Yung taas pa lang, nasa siguro around 500.
Taas manibela pa lang.
Kasama tong mga ano. Kasi ito nasa mura na yung 50K dito isa.
Ano ba yan?
Leader na titanium.
50,000 to? Putang ina yan.
Tapos ito, siguro nasa ganun din, mga 50, 60.
Gago. Grabe itong motor na to. Samantalang ako yung...
Ito kasi nasa 1 to 180.
Ay, tayo na.
Sama mo sa akin.
Asa ba sa'yo?
Yung Xbox.
Stance.
Ah, kala ko blue X-Max mo.
Eh, dito galing yung kulay nun eh.
Ayan yan, hindi na puti.
Oo nga, no.
Kaya pala kalas-kalas ano. Ito na yung pinowder coat namin sa Dehoito Prism Blue. Oo nga eh. Pantay na pantay sa bolsa na. Yan, gawa namin to. Powder coat namin yan. Kaso medyo madilim eh.
Pwede ba din natin?
Ano? Puro GR5 din to. Yung damper.
Umabol pino mo, boss Clyde ah.
Ha?
Umabol pino mo ah.
Maabot.
Boss, within the day, di ba kaya? Powder coat?
Kaya.
Hindi na maghihintay, no?
Hintay kang 3 to 4 hours.
O hindi, hindi lang ay ilang linggo, hindi ilang
Hindi, maghapon lang.
Hindi, hindi.
linggo. Yung mga excited namin doon.
Basta hindi magpapasaway kagaya nung X-Max na to.
Ay, hindi, pasaway dyan yung may-ari eh. Kaya rin masaway dyan eh.
Kaya natagalan to eh. Ito yung kung nakita niyo sa NGO, siya yung naka-blue na X-Max na naka 17s. Pag ginawa niya ngayon, instance niya. Puta na, pinutol mo yung RB?
Oo, oh, RB3.
RB3, paano motor yan?
Ayan, Max.
Paso?
So, siyempre, may ano, may magic, oo.
May magic. Tingnan natin itong motor na to. Grabe ginawa dito. Bukas lahat. Ito yung kaanidan.
Oo, oh, Anidan.
Puta, pang NMAX yung mags mo?
Ayan, Max. Gana! Oo.
Ang galing no, RB3.
Gana. Pag conversion, wala tayong problema doon, kaya natin.
Tangina na, RB3 oh. <laughs> Ang ina mo, X-Max, naka RB3.
Ikaw, pag gusto mo, yung panigalo mo doon, tama natin.
Gawin natin ang RB3. <laughs> Ito, gawa mo din yung Pino.
Oo, gawa rin yan, Pino. Malinis lang.
Stance Pino.
Yung sa akin, ginawa ko eh. Di ba?
Ang kulit no, parang liit-liit lang ng Pino na to.
Pwede na yun. Pwede na.
Ang galing no. Kulit, parang liit-liit tayo.
Oo. Sabi sa'yo, tahimik lang doon sa garahe ko.
Sige nga, ano itsura mo dyan? Sakay ka nga.
Flat yung harapan eh.
Boom! Tayo na, parang e-bike lang sa'yo.
Di flat yan.
<laughs>
Ito, sa inyo ginawa to eh. Ayun.
Engine support na yan. 80,000. Grabe motor na to. Daig pa big bike eh. Oh.
Eh, ito, nasa 70 na to eh.
70,000 yung rim.
Ito.
Anong rim yan?
Morad.
Morad? Dapat pala ganyan binili ko. No? <laughs> Tangina, patay tayo sa asawa ko. Black magnesium. Ang galing no.
Miggy, pasado daw, pasado.
Sabi, naman may waga nating ano.
Ano bang gawa doon? Yung foam lang naman ah. Merong kambal yung motor ko dito oh. Pero mas maganda yung fitment niya sa harap. Ganito talaga yung gusto ko mangyari sa akin, puti. Eh kaso, ayan, tignan nyo, siya nakaputi. So kung puti pala ginawa ko, parehas kaming puti, di ba? At least pagka street, Fino na street bike, itim yung akin. <laughs> Di ba? Ito yung upuan gusto ko. NP Chokchai, puta na. Sayang focus. Ayan oh. Ayan yung gusto ko upuan, ang hirap maghanap. Hindi na natin nahintay yung judging dun sa show kasi inabot na kami ng parang mga 12 na ata, nandun pa kami tapos hindi pa rin tapos yung judging. So hindi na natin nahintay yung awarding. Kami nakuha tayo, tatlo. Champion tayo sa Fino single gauge kasi wala tayong kalaban na single gauge, so tayo champion doon. Tapos non-pro category, second runner-up. Ito yung ano, trophy. Ayun, nakuha natin. Thai Fino single gauge champion non-pro kasi wala naman tayong kalaban na single gauge. Sa Thai Classic Street Bike Scooter, second runner-up sa non-pro. Tapos best in Thai Yamaha, second runner-up din. So, second runner-up, ibig sabihin third place, parang ganon, overall. Pwede na din kasi sinabi ko naman sa inyo na hindi naman talaga pang show tong motor ko. Binild ko lang to para sa akin. So, bonus na lang din to na may nakuha tayo kahit papano. Okay naman, masaya ako dito sa Fino kasi ito yung Fino natin. Masaya ako. Nandyan lang siya, nakaparada kung magkaharap sila ng 160. So, itong race bike natin is 160. Kilala niyo naman yan. Hindi ko helmet yan ha. Helmet yan ni Johnny. Tapos, ito, 180 to. Ito din yung binild natin dati, yung zoomer ng AirPods ko. Dito pa rin siya sa akin. Nandyan lang siya. So, ngayon, meron tayo dito, Jug Next Zone. Ito yung pinangwiwili kong jug dati. <clears throat> Kulit na naman ng anak ko. Na naman kinakalikot mo dyan. Ito yung next project natin na jug. Different ano na to, different build na to. Hindi ko alam kung anong gagawin natin dito. Pero ito kasi yung pang-wheelie ko ng motor. Sobrang sarap gamitin nito. Pang wheelie-wheelie. Compared dito sa 160, kasi itong 160 masyado malakas, masyado maingay. So nakakahiya sa mga tao. Itong jug, tahimik lang tapos mabagal. Kaya gustong gusto ko itong pinangwiwili. Tapos na itong Fino build natin. Ayan na siya, nakita nyo naman. Sa mga followers ko sa Facebook page ko, nag-post ako na magbubuo dapat ako ng Novo Classic na Vans. Kasi meron din ako Novo Classic na natambak.
Kaso, kahapon, meron dito eh si Kambal, <laughs> yung tropa din dito. Si Kambal, dumaan kahapon, nakajag. Bumibirit-birit dito, natuwa ako. Sabi ko, meron din akong motor na gano'n ah. Kaya yun, naisipan kong buuin na lang tong jug muna before yung Novo kasi parang magkasunod na tayo na yung gagawin ko eh. So para iba naman, two-stroke naman tayo. Ito yung dumaan kahapon matulin. Next zone to eh, no? Sa iba to? Yan. Siya yung dumaan kahapon kaya kinuha ko na yung jug ko, andyan na sa loob. Bubuhin ko na din. Ito 90?
70 lang yan.
70?
Testing mo, boy.
Ha?
Testing mo.
Testing. Parang preno eh. Ay. Nakakatuwa, gago. Meron natin sa akin. 70 lang ba na to? Asan yung carb nakatago?
Sarap.
Ah, kasi may ganito. Next round din yung sa akin pero wala akong makuha kaha. So gagawin ko, ko-convert ko na lang ito ng JR siguro. Meron namang conversion eh. Madali pa humanap. Bilhin na natin yung pipe, Johnny, no? Tune pipe. Nakakatuwa, gagi.
70 yung sa'yo, di ba?
70 ata, oo. Pero ewan ko nga eh, baka... Ewan ko anong gagawin ko. Huwag mo ibebenta yan, ha? Hindi ko ibebenta yan. Ano, may tropa ako. Ayun, dumaan kahapon. Nakatambay kami dito, dumaan to. Sobrang tining, tungtuwa ako. Kaya yun, dinala ko na kagad yung jug dito. Motor din si Chi, oh. Sakay mo na, Chi. No? Oh, kulit talaga eh, oh. Bag. Salamat sa mga nakatulong ko dito sa Fino Build. Si Kuya Mon, nagbuo ng makina. Si Patrick, The South Carbon, ng gumawa ng carbon natin. Natin. Hindi ko alam kung anong pangalan ng shop niya eh, pero si Rafael Lloyd pangalan niya sa Facebook.
Siya yung nagpintura nito, napakaangas. Si Boss Dan sa GR5 bolts natin. So may mga nagko-comment sa akin kung saan ko nakuha yung GR5. Message nyo na lang to, itong Facebook page na to sa... Ay, itong Facebook profile na to. Message nyo siya. Siya yung tumulong sa akin kumuha ng mga GR5. Boss Chip, Project FI, sa kanya galing yung ibang parts ko. I-post ko na may kabitan ng Tapalodo galing kay Boss Chip. Siyempre, dito sa crew ng Defy, kila Johnny, sila Meko, sila yung nag-sandblast, si Jack yung nag-coat, si Lyle yung nagsampa nung motor papunta doon sa show. So, salamat sa lahat ng tumulong sa akin. Next video natin, Jag Build. Maraming salamat po sa panonood and kita-kits tayo sa Jag Build.